So libre nang utanon nato ani, mga guys. Isa na ka harvest tag isa ka balde nga ko ano. Utanon. Isa ka balde. Nanay batong, kamatis, kalabasa, dahon, ay kamuti. Naa pud ko'y una na harvest diri oh. Pagkanindot kay sa paminaw nga ang atong tinanom mohatag sa atong bunga. Kani, mga guys, ako ning ipang save nga liso para sa next year nako nga garden pohon. Oh. Dagko kay kamatis. Wow. Pahinog. Oh. Nata na. Nata.
Hello, mga guys. Nangunod jud akong kamote oh, bisag gamay kay akong gitamnan. Pot lang. Ah. Violet ang color. Wala ko magdahom nga mohatag siya unod na. Apa diri oh. Apa oh. Ah, thank you, Lord. Daghan siya unod. Pa siya mga gamay. Ikulob na ko ang pot sa kamote. Mo ni siya oh. Wala, naglikos-likos. <laughs> Wala, naglikos-likos ang unod nila. Baka excite ni. Wala, nihatag jud siya unod no. <laughs> Ano akong kuha oh. Uy. Hala. Gagmay kabala na. Hala, sunod magtanom jud ko ani. Ako nag-harvest kay kuan na, tingtugnaw na. Dapat sunod dako na nga pataong tanom. Oh, daghan pa kay gagmay. Kaning uban di sa nako ko harveston na man dito. Sa nako na sila harveston. Kana lang sa. Hala, daghan man siya bukuan uy. Hala pa diri oh. Hala oh, kasayang gagmay pa man di siya. Hala, dapat ay gidako na ko og pot. Sayang ka kayo. Oh. Daghan ba siya bunga uy. Uy, daghan siya unod. Gagmay. Ah, ang harvest. Wala na. Ano siya. Yung mga guys, kani gikuha na ko doon sa diri isa ka pot. Nya kanang isa kay ako naman human naman to. Nakuha naman to nako. Kani another na pud nga pot. Hala. Lahi na pud siya. Lahi na pud siya oh. Lahi na pud siya gihatag sa ako. Gagmay siya kay nahuot man gud siya sa pot na akong pot kay gamay kayo. Pero at least nagbunga siya. Lo, na po oh.
Pangsagol na lang ni sa kuan, magsabaw na lang ko ani. Sagol sa sabaw ba? Eh, nami bunga. Sayang pod. Uy, no. Hala, dako siya, guys. Hala, dako. Hello, ka-excite. Kani kay dako lang. Hala oy, wa jud ko nagdaw mga matag siya bunga sa ako. Hello, kanindot. Thank you. Thank you. Kaya bisag dili kay nako maatiman ba. Nagyapon. Hatag gyapon og bunga balagagmay. Ha? Basta magkugi lang gid tag pananom no kay naa gid tay maani. No. Unya akong naani. Hapit na ting kuan ha. Hapit na ting snow. Tugnaw na kay diri pero akong tanom naro pagyapon. Gusto sa akong bana na kuano na kanang ako nang pang ano ba pamputlon, pero sayangan man ko eh. Matag pa magbunga oh. Lo. Mag-harvest tag batong, mga guys. Kani yung uban ako na lang ning pahinugon kay si Milia kay oh. Nangakuan naman, ma-action nagka kalaya ba. Oo, nasa na over na. So mangita ko og kanin, pwede pa magulay. Nata na mga kuan na oh. Ako lang na pahinugon ato ko sa likod sa luyo. Na didto ang kuan oh, pwede pa na magulay. Nangalaya na oh. Akong kuan na. Pipino. So mag-harvest ta og batong para natay magulay. Kani pwede pa ni. Kani gagmay pwede pa ni. Kani pwede pa ni para natay malawoy ba. Sagol sa lawoy kani. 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 May na lang. Lawoy taon niya. Daris anak ko nang kuan himog similya. Ana oh, similya na na. Ana pang similya na pud oh. Kani similya hunon niya. Paon na lang ko ni. Kinalaya na. So na natay panggulay, guys. Natay kamuti, pantami sa gulay. Kalabasa, natay ampalaya, natay kamatis, nay batong, nay dahon. Makalaoy na ta ani.